Tuloy ang panghuhuli ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga hindi otorisadong sasakyan na dumadaan sa EDSA Bus Carousel na eksklusibo lamang para sa mga bus, emergency vehicles at marked vehicles ng gobyerno. Sa ginawang operasyon ng M M D A ngayong Martes o ikalawang araw ng mas mataas na multa sa mga unauthorized vehicles sa EDSA Busway, as of nine A M o sa unang dalawang oras ng operasyon, umabot sa isandaan at pito ang natikitan, kung saan aaraw-arawin na umano ito ng ahensya at magpapatuloy ang hulihan. Samantala, ayon kay M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, umabot sa mahigit limang daan ang nahuli sa unang araw ng operasyon kahapon, kabilang na ang ilang pulis, sariling tauhan ng M M D A at ilang empleyado ng gobyerno.
Uh, mahigit limandaan po, nasa five hundred sixteen po yung total hanggang gabi po kasi nag-operate kami saglit uh, dahil mahirap din cooperate dahil medyo delikado sa ating mga enforce.
Wow! <laughs> Mhm.
Kaya ay uh, nag-operate pero naka one hundred seventy pala, pa rin po tayo uh, kagabi.
Mhm.
So umabot po na mahigit uh, limandaan yung ating pong nahuli.
Wow!
Habang may mga nagtangkaring takbuhan at nakipaghabulan sa M M D A na agad pinatawan ng third offense. Muli namang nanawagan si Artes sa Korte Suprema na tanggalin na ang umiiral na suspension sa N C A P o No Contact Apprehension Policy upang mabantayan ang EDSA sa lahat ng oras.
Naman lift na yung T R O po dito sa ating N C A P kasi po um, hindi naman po namin kayang bantayan twenty-four seven yung ating pong mga lansangan.
Mhm. Mm. Mm.
So uh, sana po kami po ay humihiling na uh, ma-lift na as soon as possible ito pong uh, T R O sa no contact apprehension ng M M D A.
Mm, mm. Mm.
Total, hindi naman po kami kasama sa original na inireklamo po dyan.
Sa aprobadong mas mataas na multa ng Metro Manila Council, ang multa sa mga hindi otorisadong sasakyan sa carousel ay limang libong piso sa first offense, sampung libo at isang taong suspensyon ng lisensya sa second offense, dalawampung libong piso at isang taong suspensyon ng lisensya sa third offense o mga tatakas sa enforcer at tatlumpung libong piso naman sa fourth offense at rekomendasyon sa Land Transportation Office na kanselasyon ng lisensya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.